Gamay.
Ah, anang gamay.
Uy, Ming.
Ako ang boros, dako kaayo.
Ming Ming.
Wala ko man ang anak.
Kuha gidala na gahapon.
Ming.
Pagkadako.
Ah, lami ng iring baya pero yung si Randy nga wala na tay iring kung ano nara ba to'y ilaga may gani kay musuroy tong ilang ma katong
Dali na,
Na, kana, mabuntag, tulo ka buok, iyang balay, ipakaon sa iyang anak, malangga ang bilang anak.
anang iring orange. Siya? Ah, maayo di.
Natupay pa gani na, oh, natupay pa man kuha, pero mukha na noon.
Ming.
Gahapon nila gipangkuha, katong na
Ay, Ming.
Iring.
Pat man nakabuk yang anak.
Aghop nigtaw di lay day.
Anad siya?
Ano dug taw ni?
Anad siya ta?
Nagbaguna.
Anad daw. Nanganak daw na dayon gi hatag ni kayo. Kayo.
Magpatad mi hana-hana gina sila.
Ah, oh, na daw kay magpata diha daw na siya kanuna.
Mao di iyang naapod.
Ah, swerte ng iring.
Oh.
Pero kaso lang pag dalaga na or dalaga or
Mo na ko na mo iring ko ana.
Bang kay kampalasan man.
Oh.
Ah, wag blessing ka anak.
Oh.
na kanang
Ako among iring ko anak ka buok unom.
Uy, ako biya na sa una no, kay ilabay na ko kay mahadlok kog daghan kay iring kay siya masuko man si mama man siya. Nan sige na panganak ng iring ipanglabay na oy kay mura tanig balbalon. Panglabay ba na mo
Pwede raman po na. Pwede raman po na ibutang nimo sa kalsada.
Oh, gibuta ah, kung mudagko na lagi pero kanang gamay na ko sa akong ilabay, oy.
Dili man yung kuan. Ato na ibutang nako atong puno ag lubi. Doon dapli ka sa ada.
Ming.
Ako ra pong butangan og kanon. Ana ba?
Oh, pwede ra.
Dinlan nako kanon. Dan ilibot-libot nako anang
Ang ako ang iring kay gikuan ako gipakapon tapos giipa-immunize.
Pwede man te.
Padoktor na ako ang kong iring.
Kay
Wala mo snowber day?
Naa.
Wala.
Ming! Ming Ming! Ming! Hala natulog. Mata Ming! Mata! Ay! Ay, Diyos, ka-cute siyang mata. Ka-cute iyang mata, ho. Ming, ka-cute iyang mata si Ming Ming, oh. Ming! Imong mata, Ming.